Kaugnay ng uh, katiwalian, pagnanakaw sa gobyerno, mga kapuso, eh, ang taong bayan po ay na ho sa mga magnanakaw, Abusado Network Alliance.
Mm.
So tama na! Ito na po, mga kapuso, ang tama na.
Mhm.
Ang convener po nila si Doctor David San Juan. Doctor San Juan, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir Joel at Ma'am Weng, sa ating mga tagapakinig.
Taong bayan, taong bayan ayaw sa magnanakaw at abusado.
Mm.
Tama na Network, mga kapuso. Network Alliance po ito. Tell us more about this alliance, uh, Doctor San Juan. Ano ba itong grupong ito? Ilan ba kayo? Ilan bang grupo nagsama-sama yan? Uh, gaano ba kayo karami?
Kung matatandaan niyo po, nagsimula ang Tama Na nung panahon pa na nilalabanan ng taong bayan yung pagkakaroon ng Maharlika Fund, no, Wealth Fund. Dahil yung S S S, G S I S, PhilHealth at iba pang mga publikong pondo gustong galawin ng gobyerno at ilagay rin sa Maharlika Fund. No? So may petition tayo na nag-viral noon. So nabuo noon yung tinatawag na taong bayan ayaw sa Maharlika Fund Alliance. But eventually, uh, kahit papano, nakapagtagumpay naman tayo doon sa campaign na yon na ipaalis natin, hindi na nila pwedeng galawin yung S S S, G S I S, PhilHealth. Yun yung unang pinaglalaban nun ng Tama Na. Pero eventually, dahil nga nakalusot pa rin yung uh, Maharlika Wealth Fund, nag, nagkasundo yung mga uh, nagtatag ng Tama Na na ituloy pa rin ang advokasya para sa good governance kasi nakita natin na usapin lagi ang budget, et cetera, et cetera. So sabi natin, kailangan permanente ng pagbabantay natin at hindi na lang yung Maharlika Fund. Kaya naging Taong Bayan Ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance. Hindi na lang yung Maharlika Fund ang binabantayan. So sa ngayon po, ang mga conveners ng Tama Na ay iba't ibang sektor. No? Meron sa academe, meron sa church, meron sa mga kabataan at iba pa. Ngayon, para po doon sa public gathering, aksyon sa laban sa korupsyon sa Luneta sa September twenty-one, ito po ay isa lamang ang Tama Na sa marami pang grupo na nagtipon-tipon recently para pag-usapan nga, no, yung pagsasagawa ng malaking kilos protesta laban sa korupsyon sa September twenty-one alas nuwebe sa Luneta.
Mm-hmm.
So yung iba't ibang grupo pong nagtipon dyan, para dyan ay sa ngayon, ang pangkalahatan namin pangalan ay Kontra Baha, Kontra Kurakot Network. So isa lang ang Tama Na doon sa uh, nabuong iyon. No? So kasama rin natin dyan yung mga green groups kagaya ng Panatang Luntian, um, Green Party of the Philippines, Greenpeace, et cetera. Then yung mga broad alliances kagaya ng Movement Against Tyranny, Bunyog, Bagong Alyansa Makabayan, Koalisyon Makabayan, church leaders mula sa Roman Catholic Church, United Methodist Church, Iglesia Filipina Independiente, at syempre nap- napakaraming mga student leaders, hindi lang sa Taft Avenue, kundi pati sa Katipunan, dyan, at hanggang sa Diliman.
Mm-hmm.
Ano? So nagsama-sama na ang iba't, iba't ibang sektor, pati mga social media influencers ay kasama natin, no, sa September twenty-one sa Luneta alas nuwebe.
Okay. Doc.
So iyan ang ano ang um, ang lawak at dami ng grupo na kasali doon sa plano sa September twenty-one sa Luneta po.
Mm-hmm. Nitong mga nakalipas na araw, nagsisimula na po yung ano eh, yung ilang mga pagkilos ano ah, ah nakikita na po natin yung sa U P, sa uh, EDSA Shrine, uh, Weng.
Rally. It's a shrine. People Power Monument.
At ito, uh, itong twenty-one, September twenty-one event sa Luneta ay inaasahang mas malaki, mas malawak ano.
Oh.
Um, uh, ilan na nakikita niyong taong dar- dadalo po dyan, Doctor San Juan?
Sa ngayon po ay hindi kami makapagbigay pa ng very definite estimate pero uh, na galing sa grupo namin mismo. Pero kung ako po personally ang tatanungin batay sa lawak ng naabot ng ating panawagan at nakita natin nag-viral, ng kanya-kanyang gawa na ang iba't ibang grupo at individual na may mga millions of views and likes, no? Pati yung ibang mga pagmat, mga, mga dating hindi nagsasalita, ngayon nagsasalita na. Dating walang pakialam, ngayon galit na galit na sa korupsyon at gigil na gigil na, gusto na talagang umaksyon at matagal na nag-aabang ng uh, isang araw na magtitipon-tipon lahat. Considering all this, sa tingin ko ay at the very least we can expect around one hundred thousand people.
Mm.
At sana ay <laughs> sana nga ay mangyari ito at sana nga malagpasan pa. No, very optimistic ako at least sa personal level kasi nakita ko talaga na hindi hindi pa nangyari ulit ito mula noong twenty thirteen, no, nung Million People Power March sa Luneta. Hindi pa ulit nangyari ito na iba-ibang grupo, sabi nga ng iba, iba-ibang kulay, talagang lahat, talagang ayaw sa korupsyon ay nagkaisa na magsama-sama tayo at ang bilis na lumawak ng panawagan. So sa tingin natin, sa tingin ko personally, pwedeng umabot ng at the very least one hundred thousand sa Luneta sa September twenty-one po.
Doc San Juan, ibig sabihin crossing party lines, crossing ideologies and political uh, beliefs ang magiging move ninyo sa September twenty-one dahil iisa ang pinaglalaban dito, laban sa korupsyon. Pero ang tanong ko ay ganito, nangyari na po ito dati. Nauulit at nauulit. Hanggang rally lang po ba tayo? Ano pang pwede nating gawin bilang isang buong sektor na nagkakaisa, iba't iba man ang kulay natin, para po matuldukan yung ganito? Or kung mangyari man, hindi na ganito kabigat. Hindi na yung pati yung mantika ng taong bayan, ginigisa tayo sa sarili nating mantika.
Mm-hmm. Actually, Weng, susugan kita dyan, ano?
Mm.
Kasi panahon pa ni Marcos Senior, tama na, sobra na, palitan na.
Mm. Yes.
Di ba? Matagal na nating sinisigaw yan eh.
Pero every time may sumisingkaw na ganitong korupsyon, nauulit yung tama na sobra na, and yet, hindi sumusobra yung galit ng taong bayan.
Eh na naman.
Hindi ko sinasabing maging marahas tayo mga kapuso, ah. Pero hanggang saan po ang pwede natin gawin maliban sa rally?
Tama po kayo dyan. Isa lamang ang kilos protestang ito sa mga iniisip pa nating gawin. Marami pa tayong ibang pwedeng gawin, pero sa tingin ko mahalaga itong mangyari muna kasi sa mahabang panahon nga ay walang pakialam ang marami. So kailangan ipakita talaga sa gobyerno natin, panggising din sa kanila at panggulat na hindi na natutulog ang mga mamamayan. Ngayon, ano ang pwede natin sabihin magbabago kumpara nung twenty thirteen? Para kasi nung twenty thirteen, pagkatapos ng malaking rally, wala na. Parang natuwa na tayo na, oh, sabi ng Supreme Court, wala na pork barrel. Eh, pinangalanan lang na iba ng gobyerno, nandun pa rin yung sistema.
Mm-mm.
Kaya nandito na naman tayo, di ba, sa may mga ghost project.
At mas malala pa nga po.
Mas
Mas malaking pera.
Mas
malala pa ho ngayon, di ba? Mas
Mm-mm.
malala po ngayon. Mm.
garapal.
Mm.
So ano ang pwede natin gawin para maiba? Sa tingin ko, ngayon meron na, ta- meron na rin tayong conscious effort na bigyang diin na yung issue ng korupsyon, yung issue ng mga ghost projects na flood control projects na hindi talaga natapos at ninakaw lang ang pera, ay naidudugtong na natin talaga doon sa isa sa mga pangunahing problema ng Pilipinas noon pa. Yung paghahari ng mga corrupt na political dynasties, yung mismong corrupt na sistema. Dati kasi hindi masyadong na-highlight yun eh. Dati ang nangyayari, oh, si, si ganitong politiko corrupt, yung, yung ganitong matino. Ngayon nakikita natin, mayorya sa kanila ang corrupt, kakaunti lang yung matino.
Mm.
At bakit? Kasi magkakamag-anak, sunod-sunod, sabay-sabay tumatakbo, madali nilang nalalaro yung sistema na pagtatakpan pag may katiwalian na nangyari. Tapos, yung mga contractor, di ba? Minsan, ninong sila, ganyan-ganyan. So, by extension, ano rin eh, mga galabay ng political dynasty ito mga contractor. At in, in, in the case of some party list representatives nga, eh sabi nga ng iba, ang tawag nila dyan, contractor. Kasi mga dating contractors, nung nalamang maraming pera sa Kongreso, sila na yung contractor, tumakbo rin silang party list.
Mm.
So, doble na yung nananakaw nila.
Mm.
So, ngayon, kailangan talaga ay iyon, no, bigyan, mas bigyan diin yung connection ng nangyayaring korupsyon sa sistema natin ng mga corrupt na political dynasties.
Meron? Mm. Mm.
Kumbaga, magiging ano na siya, um, permanenteng call na natin na talagang iban ang mga political dynasties at pagkasunduan natin na long-term reforms talaga ang kailangan dito. Kasama na yung pagmumulat sa ating lahat na tuwing eleksyon, ang piliin sana yung matino talaga.
Pwede, na, pwede po ba, Doctor San Juan, na sabi niyo nga hindi lang rally ang front ng move na ito, hindi po ba?
Yung, yun.
Pero pwede bang, may, may pinag-aaralan ba kayong legal na hakbang?
Tama po.
Kasi I think yung grupo ni na Attorney Inton magkakla-, nag-class suit, hindi ba? Yung mga ganong klaseng ta-, um, move para pagbayarin natin sila ng aktwal. Pangalawa, yung galit natin sa political dynasty, at iba pang kailangan nating reforma sa halalan natin. Baka pwede yung lakas ng pwersa sa rally, gamitin ang lakas ng pwersa natin para pakilusin ang Kongreso na pakinggan yung gusto ng taong bayan sa reformang gusto natin. Kasi sila ang representative natin and yet hindi nila tinatayuan yung gusto ng taong bayan. Hindi niyo po ba napapansin yon?
Tama po yung sinabi nyo, no? Talagang iyan yung isa nating maging next move. Actually, may nagbanggit na niyan. I, I think si Sir Alex Lacson na mata- matagal na rin nagka-campaign against political dynasty. Sa isang viral na post, sinabi niya, taga-agree ako, na kailangan itong nangyayari ngayon na mga investigasyon sa Kongreso, Senado at yung galit natin sa korupsyon ay mapunta sa galit natin sa mga dynasties.
Mm. Mm-hmm.
Ang proposal nga niya ay People's Initiative against, against political dynasties at para mapilitan ng Kongreso na magpasa ng batas.
Mm. Mm-mm.
Ngayon, alam natin, alam nating lahat na sa kasalukuyan yung People's Initiative Law ay mahina. Kasi ang Supreme Court mismo nagkaroon ng ruling dyan eh, na insufficient, inadequate daw yung current na batas para sa People's Initiative.
Mm-hmm.
Pero it doesn't mean na hindi natin pwedeng tangkain.
Mm-mm.
So, pwede nating tangkain. At ang maganda dito, kasi bawat distrito yan eh, kailangan may matipon na pirma.
Yes. Opo.
So, magiging people's movement talaga ito na talagang kakalampagin natin bawat distrito.
Correct. Mm.
Kung sawang-sawa na tayo, ayaw umaksyon ng Kongreso, tayo nang umaksyon. At sa tingin natin, eventually, pwedeng ano talaga, mangyari ang People's
Magagawa.
Ano
Magagawa.
Initiative na yan.
Mm.
nakasentro dyan sa People's Initiative? Yung mga party list po? Tama ho ba? Ah, tatanggalin na.
Ah, hindi po. Yung iniisip nating uh, People's Initiative, yung mga political dynasties ay iban.
Ano, ano? Dynasty. Dynasty. Ah, okay.
Yan.
Mm, okay.
O, siyempre makakalaban natin sa lokal, sa mga distrito, yung mga mismong mambabatas natin na naka, nakaupo kasi sila ang ayaw ng party list.
Mm. Oo.
Pero pag malakas ang taong bayan, makikinig at makikinig yung, kakayanin yung talunin ang mga sitting congressmen and senators kung talagang malakas yung loob ng mga sektor natin na luma- ilaban yung gusto po natin.
Mm. Okay. Ito lang, uh, Doctor uh, Doctor San Juan, ano, uh, yung, yung binuong uh, Independent Commission for Infrastructure ni Presidente, uh, anong, anong nakikita niyo po doon?
Tama.
Tingin niyo may kahihinatnan po itong pagsili po ng gobyerno dito sa mga kalokohan na ito?
At kung may kumpiyansa kayo doon sa bumubuo ba?
Uh, yung, yung buo yung mga miyembro nitong komisyon.
Siyempre, dahil nandyan si Justice Antonio Carpio na respetado para sa atin, at nandyan rin si Mayor Magalong na nakikita.
Wala pa ho yatang, wala pa ho yatang announcement na gano'n.
Wala pa si Carpio.
Uh, si
Oo, wala pa si Carpio.
Ah, ah, wala pa, hindi pa
Si Mayor
Mm-mm.
formal, no?
o si Mayor Magalong pa lang po, si uh, si Fajardo,
Okay.
At saka si Singson.
uh, tsaka si Singson,
Mm-mm.
Okay.
dating uh, D P W H Secretary.
So, at least kay Mayor Magalong, klaro, nakikita natin yung consistency niya sa anti-corruption crusade.
So positibong hakbang na merong gaya ni Mayor Magalong na nandyan, pero sana, no, magkatotoo na nandyan rin si Anto, si Justice Carpio kasi siya ay galing sa grupo na kritiko ng administrasyon. Mas maipapakita ng administrasyon na seryoso sila dito sa investigasyon na to ng Independent Commission kung may mga tao dyan na labas sa karaniwan nilang kaalyado o sirkulo.
Mm.
Pero ano't ano man, maaari nating sabihin too early para husgahan ng kanilang trabaho. Kaya ang gusto ko na lang mangyari ay ibigay sa kanila yung gusto natin na mangyari. No? Sana ay buks-, pabuksan nila lahat ng statement of assets, liabilities, and net worth ng lahat ng government officials. At sikapin nila na mapapirma sa bank waivers ang mga uh, politiko para masilip yung mga bank account nila at ari-arian. Kasi dito natin makikita talaga sino ang may itinatago. At sana mabigyan sila ng powers na makapagsabpina ng mga dokumento. At yan.
Meron naman daw po, may power. Oh, based doon sa E O.
Ayan, oh, positibo yon, no?
Mm-mm. Opo.
Pero sana yung mga hindi makikipag-cooperate, merong consequence.
Mm-hmm.
Pag hindi nakapag-cooperate, pwedeng kasuhan, pwedeng i-cite for contempt, et cetera.
Okay.
And, and hopefully, ang isa pang hiling natin sa commission na yan para maging effective, tiyakin nila na mabilis nilang matatapos yung trabaho nila kasi pag mabagal, mawawalan tayo ng kumpiyansa kasi ang problema ho pag mabagal, ang magiging dating eh, sobrang tagal, baka abutan na naman ng eleksyon.
Mm-mm. Mm-hmm.
Alam naman natin eh, pagpa-, pagpaparating na eleksyon, maaakusahan minsan ng mga ganyang gawain na hinahalukay ang, ang investigasyon para siraan si ganto at sa ganyan, maaring maano, ma, ma, mabahiran ng kung ano, no?
Mm-mm.
So mas maganda na bago mag bago mag-election cycle, tapos na yan at may rekomendasyon na sino ang kakasuhan at at sana huwag tantanan.
Oh, baka maupo pa ulit yung baka mau- maupo pa ulit yung iniimbestigahan.
Hindi, tsaka hindi.
Yun ang worst case scenario, di ba? Kaya later,
Opo.
Mm.
pag, pag may bagong administrasyon na naman, eh baka patigilin pa yung gawain ng Independent Commission.
Mm-mm.
Kaya dapat as soon as possible matapos at magkaroon ng mga policy recommendations na papunta sa pagpapalakas ng mga mekanismo nga natin.
Mm-mm.
So kasama na rin dyan yung pagtitiyak na uh, mas madali ang proseso ng freedom of information, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi ngayon yung S A L N, ang hirap i-request eh.
Opo.
Mm.
Tapos yung mga, sinubukan ko ito sa D P W H, paghihingi ka ng mga dokumento, ipipingpong kay kung kani-kanino ka ahensya ituturo.
Mm-hmm.
Samantalang kung tutuusin, dahil related sa ahensya nila hinihingi mo, dapat mapa- ma-produce na nila. Kaya iba nating kababayan, wa-, tinatamad na mag-engage sa sistema kasi ang
Mm-hmm. Opo.
Mm.
hirap eh, pinapahirapan. So dapat padaliin ang freedom of information.
Okay.
Yun.
Alright. Sala.
At saka ano, bilin na lang natin, Joel, maging mapayapa at nakalatag yung seguridad, well-coordinated sa P N P, yung pong September twenty-one, Doc San Juan.
Mm. Mm. Abangan namin. Oo. Tututukan din namin po yung ano, yung pagtitipon na yan. Ha?
Yes, sir.
Salamat, uh, Ginoong San Juan, Doctor San Juan. Thank you, ha.
Good morning po.
Maraming salamat po.
Thank you.
Thank you.
Tam, uh, Taong Bayan Ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance. So tama na.
Tama na.